So, ngayon, pag-usapan natin yung mga hinahanap ng mga lalaki sa mga babae and sa mga ugali ng babae. Pag-usapan natin dito. So, unang ugali ng hinahanap ng lalaki sa isang babae ay mabait. Yan, syempre, para iwas bunganga guys. Iwas bunganga pag iinom ang lalaki niyan, joke lang. Syempre, iwas sa, yan, para iwas away guys pag mga simpleng tampuhan. Pangalawang ugali ng gusto ng mga lalaki sa isang babae. Yan, pangalawa natin guys. Syempre, maalaga. Yan, dahil sa galing trabaho ang kalalakihan guys. Syempre gusto nila yan, may alaga, alagaan sila guys. Yan, para sa mga kung sakaling magkapamilya guys o magkaanak, maalaga guys. Syempre, iwas pagod na rin guys na nakapagluto na. Yan, para pagdating ng isang lalaki guys galing trabaho, syempre may makain, may makakain. Yan, maglalaba. <laughs> Hindi ko naman sinabing maglalaba kayo guys, pero yan, para gawin nyo ang mga simpleng bagay na ginagawa sa araw-araw. Yan, para maalagaan ang isang lalaki guys. Siyempre, pangatlo natin guys, madiskarte. Yan, isa sa mga magagandang ugali ng babae ay isang madiskarte guys. So, hindi lang dapat si misis ang humanap buhay. Siyempre, babae rin para mas sulit yung samahan guys. So, sulit yung income na maibibigay natin. Yan, para siyempre pag financial, may financial tayo guys. Yan, pag-usapan financial tayo. Siyempre, para mas maganda o maraming income o iwas problema na. So, pang-apat natin guys, syempre masipag. Yan, isa sa mga hinahanap namin lalaki guys. Syempre masipag na guys. Para yan, mas lalo kaming humanga sa mga masisipag at may mga pangarap guys sa buhay. Hindi lang basta-bastang babae. Maganda yung kinabukasan o maganda yung plano para yan sa pagsipag guys. So dyan mo makikita ang pinaka the best na babae ngayon. Yung dapat masipag.
So, pang last natin guys, syempre kung gusto nyo pang magpadala ng mga usapan, usapan dito sa ating YouTube guys, so magpadala na lang kayo ng comment dyan sa baba para pag-usapan natin. So, pag-usapan natin yung pinaka-last natin na topic dito. Pag-usapan natin dito yung pinaka-last guys, syempre babae may pangarap yan para hindi tayo kawawa pag bukas na. Yan, hindi kawawa ang kinabukasan natin guys. So, syempre yung mga babaeng may pangarap ang pinaka the best dito guys para maganda ang bukas natin na magiging pamilya. Yan, para maganda ang pamilya nating mabubuo. Yan, isa yan sa mga usapan natin ngayon. So, so marami pa guys na mga iba't ibang gusto ng lalaki. Siyempre, depende sa kagustuhan o iba-iba naman ang gusto ng lalaki. Siyempre, yung mga based on my experience lang guys ang sinasabi ko dito sa aking vlog. So, kung gusto nyo magpadala ng dapat nating pag-usapan dito sa aking YouTube, yan, comment lang kayo sa baba. Yan, subscribe na rin. Thank you.